Oh, kanina ka pa lakad ng lakad. Pare, ano ba problema mo? Kanina nakita kita doon, ngayon dito na naman. Ano ba? Nahihilo na ako sa iyo. Sabihin mo kung ano, ha? Ano?
Go.
Problema nga ako pare. Tama yung sinabi mo eh. May magandang chicks kasi doon sa may kabila. Sa taas, kararating lang. Galing daw probinsya. Kursunada ko eh. Gusto ko sana manligaw eh. Kaso, hindi ko alam anong gagawin ko eh. Tulungan mo naman ako para kung anong dapat kong gawin. Kasi kursunada ko talaga siya eh. Pare, ha? Tumatutulungan mo ba ako?
Go.
Ah, yun pala pare. Kaya ka pala lakad ng lakad. Nakakahilo ka eh. Yun pala, kursunada mo yun? Ha? Yung dumaan dito kanina, umakyat. Probinsyana yun eh. Mas madali lang yun. Kaso pare, payo ko lang sa'yo. Yung damit mo at saka yung pantalon mo butas. Dapat komportable ka naman sa suotin mo para kapag paniwala naman liligaw ka sa babae. Sa kanya, eh, balita ko. Nagagalit daw yung tatay pagka mayroon nang liligaw sa anak niya. Kaya dapat, yung disente naman yung damit na ano at saka yung pantalon, dapat mag-ayos ka naman para alam ng manliligaw mo na talagang nakikita talaga sa pangangatawan mo na maayos, di ba?
Go.
Ano to? Aray, ganito ba? Ganito ba dapat suit ko? Ha?
Ay, data may isa.
Tingnan mo.
Pangatong data may isa nyo.
Ganito? Hindi nga.
Ay.
Hindi ko rin kasi alam eh.
Bayan, rock.
Aking probinsya kasi ako pare, kaya hindi ko rin alam kung ano suotin eh. Buti na lang, hindi dahil sa'yo, gumanda tuloy ang ano ko. Pero hindi ko alam to pare. Kasi sa amin, pag nakasuot kami ng ganito, okay na eh. Kaso, medyo, ito pare. Kabibili lang ko lang to kanina oh. Kaya talagang kursunada ko talaga yun eh. Okay na ba to? Ha?
Go.
Sigurado ka pare ha, baka mamaya mapahiya ako. Sige.
Yan, ganyan, di ba? Parang komportable yung dating. Hindi ka ma hindi mahalata na probinsyano, di ba? Kailangan maayos. Manila na to eh. Kaya kailangan kung ano dun sa probinsya, ibahin mo dito sa Manila. Kaya tignan mo, oh, di ba? Ayos yung outfit mo. Oh, pagka nanligaw ka, hindi na magagalit yung magulang. Hmm, mukhang maayos to ah. Banayad yung mga kasuotan at saka maging malinis ah. Papasa sa akin tong manu- maging manuga ko. May isang problema pa ako pare. Siyempre manliligaw ako. Ano ba dapat kong gawin? Anong dapat kong gawin pag pumunta na ako doon? Eh siyempre baka mamaya matulala na lang ko. Wala akong sasabihin sa babae, tsaka sa magulang. Kaya kailangan maging maayos. Siyempre, alam mo naman tayo. Tsaka ano, ang ganda ng dating niya pare. Probinsyanang probinsyana. Kaya siguro, na-in love na ako sa kanya eh. Iba na to naramdaman ko kaya dapat huwag mo ko iiwan sa area. Kaya ano pa dapat ga- gagawin ko para naman maging maayos? Anong dadaling ko? Anong ganyan? Kausapin mo ko. Ha? Sige. Ah! Yun lang ba pare? Madali lang yan. Siyempre ako pag ang galing ako dyan eh. Kung may pera ka, may extra kang pera, pwede mo siyang bilhan ng rosas o di kaya chocolate para hindi naman madismaya sa yung manliligaw mo. O di kaya kung laking probinsya siya, pwede mo siyang haranin. Gitarahin mo siya, gitarista. Kumbaga sa probinsya, magigitara ka sa kanya pare para halatang probinsyana talaga siya. Pero kung dito naman tayo sa Manila, chocolate na lang bibigay mo o di kaya rosas, ganun lang. Tsaka ha, magmagandang loob ka sa magulang ha, hindi yung pagpunta mo doon eh, ma- mag ano ka, na- kailangan maging maayos ha. Komportable pare ha. Ah, yun pala pare. Siyempre. Yun pala, yun pala. Siyempre sa probinsya namin, hindi naman uso yung magbibigay ka ng chocolate, magbibigay ka ng rosas eh. Pag nakita ka niya na nag- tinutulungan mo siya, nagmamagandang loob ka, siyempre madodevelop kayo. Ganun sa probinsya, pero dito sa Manila, ibahin mo. Dito sa Manila, chocolate. Ah, chocolate, sige. Chocolate pare. Buti na lang nasabi mo sa akin. So, balak ko sana bukas eh.
Pero ano, titignan ko muna yung lakansiya ko doon pare. Pinag-iipunan ko kasi kung anong gagawin ko eh. So baka marami-rami na yun, eh siyempre bubuksan ko. Kasi baka sayang, baka mapunta pa sa iba. Pero, sige pare.
Go.
Oo, yun lang pare. Pero pare, balita ko ah. Mayroon daw isang pangalan dito sa baba, yung ano, Nelson ang pangalan. Balita ko, parang may kursunada niya rin eh. Pero pare, ba- bilis-bilisan mo. Naku, mahirap na. Siyempre, bab- lalaki tayo. Tsaka pare, probinsyana naman yun, madali lang yun. Pero, maganda ba talaga? Ha? Ang tanong kung maganda ba talaga? Yun lang masasabi ko pare ah. Yung si- bago ka manligaw, magmano ka, tsaka magbigay ka ng tsokol- chocolate kung mayroon ka, di kaya haranahin mo, pa, mas the best. Talagang probinsyana, probinsyana ang dating. O di kaya bigyan mo siya ng rosas kung mayroon. Marami sa baba dyan eh. Hindi naman halata yan na galing sa baba eh. Basta lagyan mo ng maganda naman, yung maayos. Kailangan maayos. Kailangan makomportable naman yung ibibigay mo. Hindi yung baka nagbigay ka, gusot-gusot. <laughs> Hindi ka magugustuhan yung pare. Baka sabihin, ibang klase to. Ganun lang pare. Tapos, ganito pare ha. Kailangan ha, maginoo ka ha. Hindi kagaya natin dito. Maginoo pero medyo bastos ha. Kaya pare, bukas, kailangan prepare mo na yung sarili mo. Huwag kang, huwag kang magalit. Huwag kang, ano, mahiya. Ibigay mo lahat para magugustuhan ka niya. Maging maayos. Ah, good luck na lang sa'yo. Ah, baka mamaya magiging tameme ka, mahirap na. Baka unahan pa. Alam mo naman. Pero balita ko pare, ano ah, naka, sa probinsya nila, nakailan yan doon. Eh, ikaw, sa bagay, probinsyana, eh, ikaw, Manila boy. Eh, siyempre, mas malakas yata ang dugo ng Manila boy kaysa probinsyana. Di ba? Kaya,